Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang uh, umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway uh, nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong uh, pamilya. Sa umagang ito ay uh, patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at tayo ay uh, muling mapapaalalahanan patungkol sa paksa, patungkol sa kagalakan. Titignan natin kung ano ang isang napakagandang paalala ni Apostol Pablo patungkol sa rejoicing. Ngunit bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, tulad po ng aming nakagawian, ay dudulog kami sa inyong uh, salita. Sa marami pong uh, kapamaraanan, kami po ay humihingi ng karunungan. Pagkalooban mo kami ng kaalaman upang ang aming pong matututuhan, ito po ay aming maisapamuhay. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Sa mga panahong nadaramang ika'y hindi mahal, pagpatak ng bawat minuto tila ba kay bagal. Ano na? Ano ba? Ano pa? May kabuluhan ba? Laging may kakulangan. Sinukat pero hindi sapat. Lahat ng pagod ibinuhos. Parang kandilang malapit ng maupos. Kung akala mo'y wala ng pag-asa, huminga ng malalim. Kumapit sa Kanya, Emmanuel ang pangalan niya. Tanggapin siya bilang Diyos at Panginoon. Liwanag niya'y hatid sa madilim mong kahapon. Siya ang kasama. Bawat segundo, bawat minuto, oras, araw, buwan at mga taon, lagi siyang naroroon. Tugon niya ay sakto sa pagkakataon. Ang bumubuo sa bawat umaga, ang humahabi ng bawat mga gabi, upang malaman mong ikaw ay laging minamahal. Mahal at mahalaga sa paningin ng Diyos ng langit at ng lupa. Siya ang matibay na sandigan at dakilang hari magpakailanman.
Rejoicing, yan ang ating tema sa ating patuloy na pag-aaral mula sa salita ng Diyos. Ano ba ang uh, panghihikayat ni Pablo patungkol sa ganitong uh, uh, asal na dapat nating ay uh, isinasapamuhay? Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat o sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Uh, Filipos. Tayo po ay gumawa ng maikling uh, paksa sa sulat ni Pablo sa Filipos. At tayo po ngayon ay nasa Kabanata apat na. Pag-aaralan natin ang uh, mga talata apat hanggang talata pito at ito nga ang tema nito ay patungkol sa um, kagalakan. Magalak tayo, ayan. Kaibigan, dito sa Kabanata apat sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos, ganito ang ating mababasa sa talata apat na ating pag-uukulan uh, ng pansin. No? Philippians four, verse four, sabi dito, magalak kayong lagi sa Panginoon. Inuulit ko, magalak kayo. Alam mo, babasahin ko lamang po ito sa English translation, uh, sa New American Standard Bible, the same passage, no? Philippians four four. Sabi rito eh, rejoice in the Lord always. At alam mo, kaibigan, uh, it would be, it is strange, no? Talagang uh, ito ay, uh, um, ika nga eh, tayo ay uh, parang bakit ganun ang uh, sinasabi ni Apostol uh, Pablo? Siya ay nakapiit and then ang kanyang uh, panghihikayat sa kanyang mga audience, mga mananampalataya sa Filipos ay magalak kayo. Ano ba ang sinasabi rito? Alam mo, kaibigan, uh, ito siguro ay alam natin, ano? Alam mo, kahit na saang larangan, lalo-lalo na sa salita ng Diyos, we are not told to be happy. No, bilang mga mananampalataya. Although yan ay napakagandang emotion na, ano? Siyempre, ang uh, happiness yan ay bahagi ng ating buhay. Pero as believers, we are not uh, told to be happy, but encouraged to be joyful. Ano ang konteksto nito? Ito yung sinasabi natin, ano, wala pa naman nang siguro ako nakitang uh, kapwa natin, ano, na nagsasabi sa atin, ano, alam mo, ang saya-saya ko ngayon eh, kasi ang dami kong pinagdaraanan. Uh, natural, no, o likas sa atin na pagka tayo ay dumaranas ng matinding pagsubok, iba-iba ang ating uh, maituturing na emosyon, no? Maaring tayo ay nababalisa, at siyempre tayo ay nalulungkot dahil sa dami ng ating suliranin. Ngunit dito, sinasabi lamang ni Pablo na ang kagalakang meron tayo ay dahil nananahan sa atin ang ating Panginoon. At ang ating pakikibaka sa mga hamon ng buhay, hindi tayo nag-iisa. Kaya nga ang panghikayat dito ay magalak kayong lagi, no? Pagka sinasabi nating lagi, hindi naman sa Palapalagi, kaibigan, na tayo ay uh, walang suliranin, hindi naman nangyayari yon sa ating buhay. May mga pagkakataon, no, maraming pagkakataon sa ating buhay na tayo ay nasusubok ng ating Panginoon upang maging matatag rin tayo sa ating pananampalataya. Pero dito, sinasabi lamang ni Pablo na sa ating mga pinagdaraanan, lalo na, no, ganito kasing konteksto nun eh. Whatever challenges we are facing right now, the encouragement is to be joyful. Uh, iisipin natin, ano, ano? Joyful, yes, bakit? Sapagkat uh, nananahan nga sa atin ang banal na Espiritu at siya mismo ang uh, makikibaka sa ating mga suliranin, mananangan lamang tayo sa Kanya. We are not told to be happy, but encouraged to be joyful. Christ is in us. Yan ano sinasabi, no? Ang ating uh, ika nga eh, pinagtutuunan ng ating pansin ay ang ating Panginoong Hesus na sumasa atin. Alam mo kaibigan, yung uh, pagiging masaya, yaan ay uh, siguro alam mo na to, no? Yaan minsan ay uh, situational, eh, no? Ang isang tao ay masaya kung halimbawa yung mga ninanais niya nasa kanya. Pero pagka wala yung mga bagay na minimithi niya, hindi niya nakakamit for whatever reasons, no? Nalulungkot siya. Kaya maituturing natin, at ito naman ay talagang given, no? Happiness is uh, situational. Kung meron kang mga bagay na ninanais mo at nasa iyo, masaya ka. Pero kung wala ka, nalulungkot ka. Pero dito ang kagalakan ito ay iba. Bakit? Ulitin ko, no? Sapagkat nananahan sa atin si, si Kristo. Ano man ang ating uh, kalagayan, lalong-lalo na kung tayo ay dumaranas ng matinding hamon, we can still be uh, joyful. We can still rejoice. Yaan ang panghihikayat sapagkat uh, kinakailangan manangan tayo sa ating Panginoon sa mga panahon na tayo ay nakararanas ng matinding hamon sa ating buhay. Alam mo kaibigan, itong verse four, this verse or passage is telling us when external circumstances are not pleasant, ito no, we need to delight in the Lord. Yan. Yun ang sinasabi dito ng uh, isa sa mga paliwanag ng talatang ito at nabanggit ko nga po kanina, sapagkat nananahan sa atin ang Banal na Espiritu and He will see us through sa ating mga suliranin kung tayo lamang ay magtitiwala at mananangan tayo sa kapamaraanan ng ating Panginoon. Whether we are persecuted for whatever reasons, we are being tried and tested, o halimbawa ay may bungang pangyayari, pananangan pa rin. Ano? Wala naman tayong ibang malalapitan eh, sa lahat ng nararanasan natin sa ating buhay. In plenty or in want, in uh, happiness or in challenges in life, kinakailangan na hindi natin nakakalimutan ang ating Panginoon. Lalo-lalo na, no, pagka maayos ang ating kalagayan, mag-aalay tayo ng pasasalamat. Pagka naman tayo ay may dumaranas ng matinding hamon, idulog natin sa Kanya sapagkat gagawa siya ng kapamaraanan upang tayo ay magkaroon ng kapahingahan.
Dito nga, nabanggit ko nga kanina, it is really strange, no, that a man in prison telling his readers to rejoice. Hindi ba? Pero alam natin, no? At alam mo yan, kaibigan, yaan ay karanasan natin amidst the many challenges that we are um, facing presently. Ang encouragement ito ay atin ng isinasapamuhay. Kaya nga tayo ay magkakaroon din ng katatagan. It is all about attitude, ano? Alam mo, madalas ko pong sinasabi ito, no? God may not change our situation, but definitely He would change our uh, attitude in that situation. God would change our character. Sa ating mga pinagdaraanan, maaari hindi palitan ng Panginoon Diyos yan, no? Hindi tanggalin. Ngunit definitely, ito yung sinasabi ko, no? God would change our character. We need only to trust sa kapamaraanan ng ating Panginoon Diyos. Hindi tayo kinakailangan ng lulumo. We need not be discouraged. Kinakailangan tignan natin, ano, yung ating mga pinagdaraanan at mga hamon sa buhay with the right uh, perspective. Yan ang sinasabi dito sa kapahayagan na ating tinutunghayan. Dahil nga, ulitin ko po, ang Diyos ay nasa atin. Alam mo kaibigan, ang uh, relasyon natin sa ating Panginoon, ito ang uh, maituturing nating pinagkukunan natin ng kagalakan sa ating mga pinagdaraanan. Sabi nga nila, no, there is enough in God to furnish us, us with matter of joy in the worst of circumstances or experience in life. Ito yung sinasabi natin dito. There is enough in God, uh, there is enough in God to furnish us with matter of joy in the worst of situations. Uh, at maging sa karanasan, kinakailangan lamang tayo ay dumulog at manangan tayo, manangan tayo sa kapamaraanan ng Panginoon. Alam mo kaibigan, ang kagalakan natin sa ating uh, Panginoon, ito ay uh, gawin nating uh, tungkulin sapagkat hindi tayo pababayaan ng ating uh, Panginoon. Sabi nga rito, magalak kayong lagi. Ika nga, no? Sabi nga, inulit pa, magalak kayo. Bahagi po ng ating uh, programa ngayong araw ng Sabado, June fourteen, tayo po ay merong talaan, maikling talaan ng uh, prayer request, at ito po ang ating uh, idudulog sa ating uh, Panginoon. Halika, manalangin tayo kaibigan. Ama namin sa langit, kami po ay nagpapasalamat sa napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, ang aming pong mga itatalaga, magkakaroon po ng kapahingahan ang aming mga kapatid sa pananampalataya. Ngunit ngayon pa lamang ay nag-aalay na kami ng pasasalamat sapagkat alam po namin na may gagawin kayo sa aming pong mga ihahain. Katulad po, Panginoon, ng mga pananalangin na sumusunod na kapatiran katulad ni Martin, ang kanya pong pamamagitan ay kagalingan para po sa kanyang tatay na nagkaroon po ng stroke.
Kay Carla, ang kanya pong pananalangin ay healing from anxiety and discomfort. Kay Erica naman po, ang kanya pong pananalangin ay kalayaan uh, sa pagkabalisa at uh, maging sa pangamba. Kay kapatid Ramon, kagalingan, siya po ay may uh, ulcer at nakararanas po siya ng stomach pain. Kay Janice, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan from uh, urinary tract infection. Kay kapatid Paul, reconciliation with his father. Pagkalooban mo, Panginoong Diyos, ng kababaang loob si uh, Paul upang uh, maganda ang maging relasyon niya at magkasundo na sila ng kanyang mahal na ama. Kay Glenda, ang kanya pong uh, pananalangin ay kapahingahan sa kanya pong mga pinagdaraanan. Kay Tomas, ang kanya pong kahilingan ay kalakasan at pananampalataya sa panahon na siya po ay dumaranas ng ilang mga pagsubok sa kanyang buhay. At para po kay Amelia, ang kanya pong uh, pananalangin ay uh, sa pangangailangan, sa larangan ng pangangailangan ng kanyang pamilya, dahil very recently po ang kanya pong mahal na asawa ay nawala ng trabaho. Would you open opportunities for Amelia's husband to be employed? At marami pa po, Panginoong Diyos, ang maging sa mga pagkakataong ito ay dumudulog sa inyo kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng tugon ang aming pong mga itinalaga. Ngunit ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sapagkat kami po ay naniniwala mas maganda ang inyo pong gagawin higit sa mga bagay na amin pong inihain. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, tayo ay hinihikayat mula sa salita ng Diyos na tayo ay magalak, lalong-lalo na sa mga hamon na ating nararanasan. Ito ay maituturing nating easier said than done. Ngunit kaibigan, tayo ay magagalak. Dapat magkaroon tayo ng kagalakan sapagkat uh, hindi tayo nag-iisa sa ating pakikibaka sa mga hamon ng buhay na ating pinagdaraanan. Huwag nating kalilimutan na nananahan sa atin ng Diyos. Hindi tayo nag-iisa, kaya ang panghihikayat kung tayo ay may mga challenges in life, ilagak sa Panginoon, magtiwala sa kanyang kapamaraanan, at higit sa lahat, tayo ay magalak. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita, sa pangalan ni Jesus. Amen.
May Mapananalanginan doon si
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos, ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
Nang lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.